Naging malaman ang diskusyon naman ng Kamara tungkol sa 2024 budget proposal ng Presidential Communications Office ngayong araw po sa Kamara na dinaluhan ng mga opisyal ng PCO at kaugnay niyan, ating alamin ang iba pang kaganapan sa plenary debates. May ulat si Mela Lesmoras live. Mela?
Aljo, nagpasalamat ang Presidential Communications Office dahil nakatanggap na naman sila ngayong araw ng mainit na suporta sa mga kongresista. Kanina nga, halos 30 minuto lang ang itinagal ng talakayan sa plenaryo ng kanilang panukalang pondo para sa susunod na taon. Bandang alas 5 ng hapon kanina nang magsimulang sumalang sa plenary debates ng Kamara ang 2024 budget proposal ng Presidential Communications Office. Nagsilbing budget sponsor ng ahensya si House Appropriations Committee Senior Vice Chair Stella Quimbo. Pangunahing natalakay sa diskusyon ay ang Media and Information Literacy Campaign ng ahensya kung saan maging ang oposisyon sa katauhan ni House Deputy Minority Leader France Castro naghayag ng suporta sa proyekto. Sabi ni Castro, mainam ang inisyatibong ito ng PCO dahil makatutulong yan para makaiwas sa fake news ang ating mga kababayan. Sa gitna naman ng talakayan, naungkat din ang bilang ng mga undersecretary at assistant secretary ng PCO. Mariing iginiit ni Congresswoman Quimbo, kumpara sa nagdaang administrasyon, mas maunti na ang bilang nito ngayon at bawat isa sa kanila, sulit na sulit naman ang sweldo dahil sa kanilang mahusay na serbisyo at sa dami rin ng kanilang responsibilidad. Matapos ang ilan pang katanungan, tinapos din agad ng mga kongresista ang pagbusisi sa PCO budget. Sa isang panayam kanina, nagpasalamat naman si PCO Secretary Cheloy Garafil sa mainit na suporta ng mga kongresista sa kanilang ahensya. Ikinalugod din ng kalihim na kahit nga ang oposisyon, suportado ang kanilang mga layunin tulad ng media literacy campaign. Aljo, kanina nga sa interview natin kay PCO Secretary Garafil ay natanong din siya ng iba nating kasamahan sa media kung ano yung masasabi niya sa recent statement ni PTV General Manager Ana Puod na goal nga na maging number 2 ang PTV sa bansa. At sabi nga ni Secretary Garafil, hindi lang number 2 kundi number 1 ang layunin para sa PTV para nga sa ngalan na rin ng mas malawak na paghatid ng balita at impormasyon sa ating mga kababayan. Aljo?
Alright, maraming salamat, Mela Lesmoras.